تَوَضَّأْتُ لِكَيْ أُصَلِّيَ. Nag-ablusyon ako para makapagdasal ako. Ang pag-i'rab ng tawadda'tu, fi'lun madin mabniyun 'ala sukuni liittisalihi bita'il fa'il. Ang tawadda'tu, ito ay nakalipas na pandiwa na mabni na manatili sa sukun dahil siya ay nadugtungan ng ta'ul fa'il. Ta'ul fa'ili damirun muttasilun mabniyun 'ala dhammi fi mahalli raf'in fa'il. Ang ta'ul fa'il, ito ay damirun muttasil, damir na nakadikit, siya ay mabni sa dhammah. Ang kanyang kinalalagyan ay marfu' dahil siya ang fa'il. Likay, allamu harfu jarrin mabniyun 'alal kasri la mahalla lahu minal i'rab. Ang lam sa likay, ito ay harfu jar na mabni sa kasrah at wala siyang kinalalagyan sa pag-i'rab. Kay harfu nasbin wa masdarin wa istiqbalin mabniyun 'ala sukuni la mahalla lahu minal i'rab. Ang kay, ito ay harf na magmamansub sa kasalukuyang pandiwa at gagawin niyang salitang ugat at ito ay tumutukoy sa hinaharap. Siya ay mabni sa sukun at wala siyang kinalalagyan sa pag-i'rab. Usalliya fi'lun mudari'un mansubun bikay wa 'alamatu nasbihi al-fathatu adh-dhahiratu 'ala akhirih. Wal fa'ilu damirun mustatirun taqdiruhu ana. Wal masdarul mu'awwalu min kay wal fa'li fi mahalli jarrin biharfil jar al-lam. Ang usalliya, ito ay kasalukuyang pandiwa na naging mansub dahil sa kay, at ang alamah, palatandaan ng kanyang pagiging mansub, ay ang klarong fatha na makikita sa kanyang dulo. At ang kanyang fa'il, ang gumawa ng gawa, ay damirun mustatir, damir na hindi nakikita, itakdir o isipin bilang ana, bilang ako. Ang kahulugan ng salitang ugat sa pinagsamang kay at ang pandiwang usalliya, ang kanilang kinalalagyan ay majrur dahil sa harful jar na al-lam.